Sino yun?
Oh babe, isang tingin mo lang para na akong tinutunaw. Pag ika'y lumapit na, ang dibdib ko'y puro kaba. Oh babe, isang halik mo lang, ang mundo ko'y nagugunaw. Pag ako'y niyakap mo, kalas lahat aking buto. Oh babe, ako ay talagang patay sa'yo.
Hi. Hello.
Ah, girlfriend nga pala. Si Lexie.
Angel. I know you already.
Upo ka. Kamusta na?
Oh babe, isang tingin mo lang para na akong tinutunaw.
Pag ika'y lumapit na, ang dibdib ko'y puro kaba. Oh babe, isang halik mo lang, ang mundo ko'y nagugunaw. Pag ako'y niyakap mo, kalas lahat aking buto. Oh babe, ako ay talagang patay sa'yo. Sa true love mo ako mahihimlay. Babe, ano nga bang tunay na sikreto mo? At ako ay nabihag mo ng husto.
Honey babe, pakibukas yung pintuan. May kumakatok.
Okay, sige.
Sino yun?
Oh babe, isang halik mo lang, ang mundo ko'y nagugunaw. Pag ako'y niyakap mo, kalas lahat aking buto. Oh babe, ako ay talagang patay sa'yo. Sa true love mo ako mahihimlay. Babe, ano nga bang tunay na sikreto mo? At ako ay nabihag mo ng husto. Oh babe, isang ngiti mo lang, pawi na ang aking uhaw.
Subscribe to this channel.